Oo, sinabi namin po na barangay captain po yung kasama namin.
Sila walang ano, kasama sa sasakyan.
Kaya order daw sa kanila, wala raw magpapapasok.
Wala papasok.
Bakit naman? Kiran lang. Tangina. Higa ito eh, oh.
Ano kung may order sila ba? Wala ba?
Sila.
Oo.
Siyempre, ato sa may V I P, kasi talang.
Oo.
Eh, siyempre, hindi nagkakaroon ng ano, may ano.
Okay. Oo.
Kaya humingi kami ng paumanhin sa mga taga rito.
Okay.
Bilang ano, dahil kami tinanggap dito ng aming tao.
Okay.
Respeto rin sa amin, respeto namin sa kanila.
Okay. So nagkalinawan na ho.
Nagkain naman po. Ayos naman po.
Sala.
Parang wala nang nangyari po.
Okay, sige. Sir, pangalan niyo lang.
Ah, Jolan, kulang.
Jolan Ulang.
Oh, kulang.
Kulang.
Sir, sa Taguig kayo? Oo.
Kayo po ay ano, sir?
May utos po ba na? So para hindi natin alam yan, legal matter yan. Ha? Kasi as personnel lang kami ng personnel lang kami ng uh, City Hall, wala na makasagot ng task.
Okay, pero nagkaintindihan na ho kayo.
Pero walang order sa inyo na harangan.
Uh, so para na, nagkamali siguro, ako na humingi ng paumanhin po.
Mangharang.
Ako na. Ako na po, humingi ng paumanhin.
Sir, anong departamento kayo sa Public Order?
Sa public or- order po. Opo. Ah, ako,
Public order.
Pangalan niyo, sir?
Jolan.
Jolan Kulang.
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 Oh, paumanhin no.
Thank you, sir. Thank you.
Sige, sige, sige. Sige po. Thank you po sa inyo. Salamat po.